Yan. Tanggalin natin muna ito. Ilayo natin. Ayan po, isang mapagpalang araw naman po sa ating lahat. Mga idol, mga ka-farmers, ano? Andito naman tayo ngayon sa labas, ano, ng bahay at kagigising lang natin. Nakakain na tayo. Ayan. Tayo pupunta ngayon sa sagingan. Dahil napansin ko kahapon na may sakit yung ibang saging, lalo na yung lakatan at bungulan. So may napansin din ako isang puno ng saba na mayroon din sakit. So ang gagawin natin, uh, gagamutin natin. Gagawa natin ng paraan para hindi kumalat yung mga sakit, ano. So gagamit tayo ng one fourth na asin. Ayan, ito ang asin. At gagamitin natin ng pesticides, ito pa rin. At ito ang gamit natin maliit kasi bawal sa akin magbuhat ng mabigat, kaya para-paraan lang para tayo ay maka pag uh, ano, mapunta sa sagingan at mal malunasan natin ang sakit ng mga saging doon. Kaya ating simulan na. Ma'am, mag-umpisa na tayo maglagay dito. Ito po ay two liters ang laman. At ito ang gagamot natin sa may sakit na lakatan, yung mga insekto na kumakain sa puno niya. Kaya unti-unti silang dumidilaw ang dahon. Lalagyan natin itong sa two liters, lalagyan natin itong one fourth na asin, one fourth kilo. Medyo mataas ang timpla natin ito, medyo matapang siya. Para sa ganun ay mas effective. one fourth sa two liters lang. Tapos, ganito lang ginagawa ko. Nung magkasakit kasi yung saging nakaraan, hindi ko na i-vlog. Pero ganito yung ginawa ko lang. Tapos nilagyan ko lang din ng sundros, ano. So, kalahating takip. Dito sa ganitong takip na. Sa ganitong paraan, uh, sa aking karanasan, okay rin naman siya. Saka itong gagamitin natin ng mga tak, yung mga ganito, kailangan po ay may laging, pag hindi alcohol, uh, alcohol o kaya ay ano, sundrok. So wala tayong sundrok. Ang gamit natin ay alcohol. Ito ang ating pang Disinfect natin. Ilagay ko lang dito para kasi spray ito, pang spray. Ano. Nangyayari para at least hindi na makakahawa yung ating uh, ginagamot na saging. Ito, lagyan natin ng tubig. Tapos ihaluin lang natin mabuti. Haluin natin para matunaw na yung asin, para hindi magbara sa sprayer. Kaya ganito lang, bawal sa akin magbuhat ng mabigat. Ito lang ginagamit ko. Yan na po yung puno ng saging na daanan ko kahapon ng hapon. So ang ginawa ko, pinutol ko na siya. Tingnan ko kung may ano, may sakit yung katawan niya dyan. Kasi bigla silang nanilaw, kumulot yung dahon. Ang talbusan, natutuyo. Ayan o. So ito, naputol ko na po yan. Kaya hindi natin makita kung ano, yung dahon masyado, ano, kasi nakatumba na siya. Kaya ito, maganda pa naman yung ano, shooter niya o followers, ano. Maganda pa. Ano, walang walang uh, sugat. Tsaka maganda yung talbos pa niya. Parang hindi pa naman ano, hindi pa naman siya naapektuhan ng mother niya. Ayan. Kaya ano, pinakasuwi yan or followers, ano. Ayan. Gagambang malaki. So eh, titingnan natin ito. At lalagyan na natin ng asin. I-spray na natin yung ano, ating tinimpla na formula. Ito. Kailangan natin itong masugpo. Kaya ito, meron ko na medyo sagad na konti. Para ano natin ganun. Ang iba, siguro yung ginagawa ni akin na puro. Ako ini-spray ko lang. Hahaluan ko ng pesticide. Tapos hinuhukay ko rin ganito. Para yung ano, matagal yung epekto nito. Ito po yung kukunan ng pananim.
Hanggat may sakit. Kaya gagamutin muna natin. Ito po ay lakatan. Spray natin ganyan. Saka yung ginamit natin na itak ay hindi natin pwedeng gamitin sa mga malulusog na saging. Yung mga sakit lang. Para masugpo natin yung sakit ng saging, hindi kakalat yan. Ayan po, may sakit oh. Yan, oh, may parang may pula-pulang ganyan. So, yan ang sakit saging. Kasi na po yan. Tama-tama lang ating tinimpla. Saka may isa pa doon. So, iaalisin natin ito. Hintayin natin matuyo. Lalayo natin ito. Hindi na makahawa. So, tanggalan natin dyan. Ito naman maganda pa. Mukhang makakasurvive. Yan. Maganda naman yung ating ibang saging. Kung mapansin nyo, malulusog naman sila. Ayan. And then yung saba. Halos magkasama sila dito. Bungulan o yung kinawayan, no? Lakatan, yung cardava or saba. At saka yung turdan. Yung turdan natin. May bunga rin. So, linisan natin. Linisan natin ito at may mga mahirap pagka hindi na alagaan yung saging. Marami mga dahon na tuyo. Kailangan ito tanggalin. So ito, ginamitan ko ito ng ano, alcohol. Ginamitan ko ito ng alcohol bago gamitin. Ito po yung alcohol. So, pinakita ko kanina. Ginaganyan ko po yan. Ganyan ko.
Para makapagkuha tayo ng lakatan lang ang saging. Kasi natin may bunga siya, no? Turdan. Bali tatlong puno yung nagkasakit. Kaya pupuntahan natin yung isa pa, yung saba. Sa turdan, wala pang nagkakasakit. Medyo maliit lang siya ngayon dahil wala pang abono. Hindi pa ako nakapag-apply ng abono. Kaya medyo maliit yung bunga. Yan po yung ating native na saging. Yan. Saka yan. Pero iba pa talaga pagka maganda yung variety, yung malalaki ang malalaki, malalaki ang pagka bunga, yung ng pagkasaging, ano, yung ibang variety ito, kaya medyo malalaki siya. Kahit ilang henerasyon na, matagal na ito, ilang taon na, hindi na ito sa sampung taon na nakatanim dito. Pero ang laki pa rin ng buwig niya. Wala po yung abono. Ito po. Yan po yung saging na malaki ang buwig. Bulig, ano. Yan. Wala po yung abono. Basta nilinisan lang po yan. Yung mga suwi niya or followers niya para itanim. Yan. Pero yung bunga niya, hindi pa rin siya na halos nagbabago. Mahaba pa rin. Marami pa rin yung piling ng saging. Oh. Yung haba, oh. Yan, medyo against the light lang yung ating ano, galing sikat ng araw. Pero mapansin niyo po yung saging, oh. Ang laki pa rin, oh. Ang haba ng buwig. Ayan. Ayan, ang haba, oh. So nasa variety po ng saging. Yung pag ang lahi ng saging yung malalaki, malalaki din po yung bunga. Saka siyempre kailangan mataba rin yung lupa. Ano po? Lalo kung bagong tanim, malaki din po yung uh, bunga niya, lalo kung first harvest natin. Ayan, ito po yan, oh, saging. Native din po yan. Hindi dito, hindi ito lahat na itanim ko dito ay yung malalaking saba or cardava. Dahil kulang tayo sa binhi, kaya pinagtiyagaan na rin natin yung mga dating tanim na saging. Nilipat kasi mabakante yung lupa. Ayan, oh, gaganda naman ng mga itinanim na nating saging dyan, oh.
Mga five hectares yan na puno ng saging. Nagtanim ako ng saging. Nag-invest ako sa saging, hindi siya masya-, masyadong maselan. Uh, bukod doon, hindi masyadong malaki ang gastos. At kahit umalis ka, hindi kagaya ng gulay, pagbalik mo, andyan pa rin siya. Ang malugi, lalo kung may bagyo. Ang kagandahan na naman sa saging, kahit mabagyo siya at may suwi para hindi na tayo ulit magtatanim. Yan, gaya niya, no? Kahit natumba siya ng bagyo, may mga nakatumba dyan, tuloy pa rin yung dami niya. Yan po yan, no? Ay, laki, mga bago pang tanim yan. Ayan. Hmm. So karamihan dito, native na saging na saba. So yan, puntahan naman natin yung last, yung pantatlong puno na may sakit. Kailangan nating magamot siya para hindi kumalat. Ito. So ito po ay bagong tanim ko pa lang. Pero naitanim ko ito dati, parang napansin ko na para siyang medyo may dilaw. Dito ko po siya kinuha. Dito sa ano na yan. Dahil natumba ng bagyo, yung may, may sumuloy na ganyan, kinuha ko. Ganito po. Ayan. Sumuloy na ganyan, na nakalutang na. Ganito, ayan, ganyan. Kaangat na sa lupa. Ayan. Ganyan, nakaangat ng ganyan. Dahil natumbay ng bagyo. So, nung nakaraan, kinuha ko. Itinanim ko. Ito naman ang nangyari. Ayan. Kung mapansin natin, yan po yung sakit ng saging. Ito yung malala ito. Kasi, tignan nyo kung, kung ano nangyari. Ayan. Ganyan po yung sakit ng saging. Pag hindi naagapan, maaaring kumalat. Ayan. Pero buti na lang, napansin agad natin pag uwi natin. At nagtingin tayo ng mga saging natin kung may ma-harvest tayo. Ito ang ating napansin. Isang saba lang naman itong may sakit. Ito lang. Wala pa naman siyang napapansin na natutuyo. Kundi sa mga baba lang. Ayan. Kaya gagamutin natin. Ayan. Tanggalin natin muna ito. Ilayo natin.
Kaya pala yung asin ito. Pag natuyo, pwede sunugin. Layon. Hindi natin ito pwedeng gamitin ng itak hanggat hindi natin tatandaan na yung itak ay lagi pong i-disinfectan. Gamitan ng sunrock or alcohol. Malayo. Ito yung ubod niya, oh, butas. Ito po, oh, butas. Ang daming tama ng ano. So, yan po, matindi po to. Grabe yung tama niya ng saging. Yan, tingnan niyo po. Ganito po yung nangyari. Kaya po nanilaw. Dumilaw ang saging. So yan, pagkatapos nito, uwi pa. Tayo pwede magtabas. Ito pa rin ang gagamitin natin para sa laying. Dahil ito po ay makakahawa. Try muna natin ito, hindi putulin itong dalawa. Natin kung ano mangyayari. Obserbahan natin. Dahil wala pa naman, hindi pa naman siya, oh. Maganda pa. Basta lang natin ganyan. Laliman natin para is natin yung ubod niya. At wala yung ano, kumakain kasi ito. Tama-tama itong ating timpla. Ito lang kalaki. Maalat po ito. Dahil asin, maganda sana kung pwede rin yung tubig dagat. Kaya lang malayo dito sa dagat, kaya asin na lang. Yung galing din sa dagat yung asin. Pinaghalo ko yung pesticide. Pwede rin siguro dito yung ano, uh, pamatay damo. Yung herbicides, pwede rin dito. Ihalo. Pero ginagawa ko, para isang timpla, isang timpla lang, ano lang, pinaghahalo ko na yung pesticide saka yung asin. Linis na natin.
Kumagat yan. Oh, wala yung mga kumakain dyan. Habang nandyan yung epekto ng asin at saka yung ating nilagay na pesticide. Sure ball. Ito, hugasan natin ito sa bahay.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!